Dito ka baba, oo. Dito ka baba. Eh, laki ng broker na babae. Alam mo si ano, Sheng.
Ano mo dyan? Isang ano, chicken nugget, isang breaded pork with rice. Isang Isang nugget, isang pork with rice, Isang nuggets, isang pork. And dumpling, fried dumpling. Uy, anong ano? Ito, alin ba? Ito? Ano?
Kahit ano.
To?
Oo.
Ito, to? O yung may ano?
Oo.
Ito, tsaka isa nitong seafoods with ano. Ang galing. Ano lang pala to? Fake lang pala to. Ano?
Magkano tubig niyo?
Gusto ko yun.
Ano?
twenty?
Ito, ito, ito.
Isa lang.
Oo.
Ate, bili lang ako kanin, te.
Kailangan ba yung ko ng ano? Ito pala eh, ah.
Anong soup? Ano to?
Ito, sabi mo, with ano.
Mm.
Okay na, sabi ko na doon sa babae.
Mag Magkano na?
Isang chicken nuggets, isang breaded pork with rice, at saka isang dumpling. Tsaka ito, seafood.
Pwede humingi ng ano? Kutsara tinidor.